Isa ka rin ba guys sa walang ipon, kahit naman ay malaki ang benta mo, kahit malaki yung kinikita mo sa sahod mo, ay kapos ka pa rin guys. So eto guys, pag-uusapan po natin kung paano natin maiwasan ang makakautang at kung paano tayo uh, hindi magigipit guys, ay pag-usapan po natin ito dahil napakahalaga po ang uh, ating mga pag-uusapan dahil napakahirap po ang may utang dahil uh, alam pa naman natin habang lumalaki yung kinikita natin ay lumalaki din guys yung ating gastusin. So ayun, mega mega shout out sa lahat ng ating mga viewers dyan, sa lahat ng mga nagko-comment dito sa ating uh, YouTube channel, sa lahat ng ating mga katim kasari. Maraming salamat sa inyo. Mega mega shout out sa inyo guys. Pag-uusapan po natin ang may pag-asa pa ba tayong makaipon at makaahon sa hirapan guys, sa, dahil alam naman natin ang ating tindahan ay maliit lang naman po ang ating kinikita, kaya dapat po ay mag-invest po tayo ng iba pang another source of income. Kaya ito ang ating pag-uusapan, may pag-asa pa ba tayong uh, yumaman o kaya makaahon o kahit hindi man lang tayo umuutang sa ating mga kaibigan, may pag-asa pa ba tayong makaipon ng marami dito sa ating tindahan? At ito nga po ang problema natin dahil uh, kahit ang tagal-tagal na natin nagsari-sari store o kaya nagtatrabaho sa ibang bansa ay hindi po tayo makakaipon dahil napakadami po nating pinaasang mga kapatid, kapamilya dahil din sa atin, dahil nagbibigay po tayo ng lagi-lagi sa kanila kapag humihingi, kaya lagi po natin silang pinapaasa at pinapaasa, kaya ang nangyayari sa atin ay walang ipon. So ito yung ating ibibigay tips ngayon sa ating uh, mga viewers ngayon, o lalo-lalo na sa mga O F W, sa ating mga kapwa katim kasari, ay huwag po tayong magpaluko dahil uh, napakahalaga po ang mayroon po tayong ipon dahil sa panahon ngayon ay napakahirap po ng walang ipon. Isa ka rin ba guys sa maraming pamilya na mayroong umaasa sa iyo, maraming umaasa kapag may sakit si ganito, tumatawag sa iyo at ikaw naman ay nagbibigay. So kung ganito ang style mo guys, marami kang kamag-anak, lahat ng kamag-anak mo ay magkakaroon po yan ng emergency at magkakaroon po dyan ng uh, family problem kapag iyan ay tumawag sa iyo ay nagbibigay ka hanggang sa naibibigay mo na lahat yung ipon mo guys. So eto guys ay mag-ingat po tayo sa ganitong uh, uh, sistema dahil uh, iba na po ang buhay ngayon. Uh, minsan yung ating isinusubo ay ibinibigay pa natin sa kanila guys. So eto, pag-usapan natin bakit nga ba napakahalaga sa isang business ang uh, pag-iipon guys, dahil uh, eto nga katulad yung sari-sari store, malakas ngayon, bukas ay hindi malakas. Kailangan natin dapat yan paghandaan dahil kung tuloy-tuloy na wala po tayong ipon guys, ay paano naman tayo kung tayo ay tumanda na at hindi pa natin na hindi pa natin naiipon yung ating pagre-retire, ay wala po tayong gagastusin sa ating pagtanda. So napakahalaga guys na huwag po natin uh, paasahin ng isa sa ating mga kapamilya kung tayo ay kumikita ng malaki. Wala pong sapat na sahod, kahit malaki po yung sinasahod mo guys ay hindi pa rin yan, kulang pa rin yan guys dahil sa Uh, style mong nagpaasa ka na nagpaasa sa iyong mga kapamilya dahil nasa ibang bansa ka nga, malaki ang sahod mo, kaya mong uh, padalahan ng padalahan hanggang sa natapos yung kontrata mo guys ay wala na pong natira. So ganon din dito sa tindahan. Akala mo napakadami mong perang pumapasok, pero guys, ang mawawa ang ang kikitain mo lang dyan ay ten percent lang. So napakaraming perang binibilang mo, yung perang binibilang mo pero konti lang yung papasok sa'yo. Tapos yung ay hihiraman ka pa at hihingian ka pa ng tulong ay wala na po talagang maiipon sa iyong uh, mga bulsa guys. So ayun ang ating uh, uh, mga lesson ngayon, dahil eto guys ay naranasan ko nung nasa ibang bansa ako. Halos twenty years na ako sa ibang bansa. Masasabi ko to guys dahil talagang nadaanan ko ito. Kapag may humingi sa akin noon na kamag-anak ko ay talaga naman gulang ako ng go hanggang sa iniisip ko kasi malaki yung sahod ko at tatagal pa ako sa ibang bansa at saka bata pa naman ako, hanggang sa na-realize ko na lang guys, kung hinawakan ko lahat ng mga perang yon ay napaka, napakadaming pera na pala yon at milyon-milyon na pala yung uh, nawawala na sa akin guys. So ayun yung mga diskarteng uh, nakakapagpabagal sa atin, sa ating pag-angat, sa ating pagyaman, ang ating pagiging magiging matulungin tayo sa ating mga kapamilya. Dapat uh, hindi po tayo basta-basta magbigay kasi kapag binigyan mo na sa isang beses, sa una, pangalawang beses, hanggang sa pangatlong beses ay umaasa ng umaasa sa iyo guys, hanggang sa pag hindi mo na siya napagbigyan ay magiging sama ng loob sa iyo at malaki na ang uh, tampo sa iyo guys. So yun, napakahirap po hanggang sa, sa yung uh, bank, yung ipon mo ay nadudukot mo na yon, nadudukot mo na yon para lang ibigay sa kanila. So napakahirap po yun guys, kaya wag po natin gagawin dito sa ating tindahan. Yung ating profit sa tindahan guys ay wag po natin kukunin yan para lamang sa pagtulong natin sa ating kamag-anak, para hindi po tayo ma- matuluyan, malugi dahil uh, yung pinag-ipunan natin para sa tindahan ay naibigay pa natin sa iba. So iwasan natin guys yung ating mga kaibigan na hindi marunong mag-ipon dahil ikaw, tandaan mo to, kung hindi mo iwasan yan, pati ikaw ay madadamay dahil uutangan ka o hindi kaya uh, yung mga gamit mo ay hihiramin hanggang sa hindi na yan isasauli. Kaya iwasan po natin yung mga kaibigan natin na ganito at uh, maghanap po tayo ng mga kaibigan na kaparehas natin ang mindset para mas maganda po yung ating paglago ng ating business, ang ating pag-iipon ay uh, mas maganda po yan guys. So eto kasi yung nadar- uh, nararanas ko dun sa ibang bansa, yung talagang uh, Uh, iniisip mo kasi malaki yung pera mong uh, sinasahod buwan-buwan, pero nagtataka ka bakit uh, sa sobrang la, laki ng pera mo ay bakit kulang pa rin guys, samantala nung konti lang yung pera mo ay uh, napagkakasya mo yan. So ngayon nandito na ako sa Pilipinas at maliit na yung kinikita yung ating tindahan, yung uh, ten percent lang ay napagkakasya po natin yan. Nakapagbent, uh, nakakapag ano pa tayo, nakakapagbayad pa tayo sa bill natin ng kuryente at tubig, ay nakakapag-bill pa tayo guys. Samantalang nasa ibang bansa tayo ay puro tayo tulong, puro tayo bigay, bigay dito, bigay doon, galante tayo, gala dito, gala doon, outing doon, at saka kain sa labas ay tapos mga branded ang ating binibiling uh, kagamitan. So ayun, nasaan po natin napunta yung ating mga pinaghirapan. So nag-enjoy lang po tayo. Pero ngayon, tulad nga ng aking sinabi guys, experience ko po talaga ito at talagang uh, iwasan po natin yung magbigay ng magbigay. Naniniwala ako guys na may pag-asa pa tayong makaipon ng maraming pera, maraming uh, uh, tawag nito yung ating profits ay na, may pag-asa pa talaga tayo guys. Basta uh, alisin po natin yung ganitong mindset. At alam ko naman guys na tayo ay uh, continuous yung ating uh, tindahan habang bukas yan at may bumibili ay kikita at kikita at kita tayo guys. At wag po natin itong uh, pabayaan dahil uh, kaya pa natin itong ipamana sa ating mga anak guys, yung ating business, yung ating sari-sari store. Kaya alagahan po natin ito maigi at wag po natin, uh, wag po tayo magpadala sa mga emosyon natin, yung mga drama ng ating mga kaibigan na umuutang sa atin, ay magiging wise po tayo guys. So alam ko, naniniwala ako sa inyo guys na talagang uh, kung kaya mo talagang uh, yumaman at uh, umalis dyan sa pagkakautang mo, sa pagkalubog mo ng utang, bayaran mo na yan guys, unti-unti mo yan bayaran. At alam ko yan guys ay uh, talagang uh, makakaahon ka din kasi sa akin, danas ko din yan guys. Kami din ay uh, talagang uh, isang kahit isang tuka nun at nagawa din natin uh, iahon yung ating pamilya sa kahirapan. So ayun naman yung ating diskarte noon kasi uh, dahil tayo ay nakakapag uh, attend naman sa mga financial uh, literation, yung mga literate, yung mga nagbibigay ng seminar. So naintindihan natin yon guys dahil uh, naging pabalik-balik tayo sa ibang bansa at dahil nga doon sa hindi tayo makaipon ay uh, naging pabalik-balik tayo doon sa ibang bansa. So marami sa atin guys nang uh, kumikita ng malaki, sumasahod ng malaki. Kung sino pa yung malaking sahod guys, siya pa yung walang ipon. Yan po ang katotohanan dahil nga po yun ang ating naobserbahan nung nasa ibang bansa tayo. Magbabakasyon yan guys ay uutang pa ang kanyang pamasahe, ang kanyang gagastusin sa Pilipinas ay uutangin pa niya yan. So napakahirap po kung sino pa yung maliit ng sahod ay siya pa yung nakakaipon. Bakit kaya? Dahil nga doon sa ating lifestyle na ginagawa, kung uh, may pera ka nga, hindi ka mapakali kung anong gagawin mo doon sa pera mo hanggang sa magastos mo na lang na magastos. So ayun guys, napakahalaga po na sa atin ang ating pag-iipon dahil napakalaki po Napakalaki po guys ang uh, magagawa ng pera sa ating buhay. Magagawa niya yan ng ayusin yung buhay mo, magagawa niya ng ayusin yung problema mo, magagawa niya yang uh, pasayahin ang buhay mo dahil dun sa perang uh, uh, inipon mo ay makakatulong sa iyo sa iyong pagtanda. Kaya napakahalaga pong mag-ipon at mag-ipon po tayo. So ayun, sa lahat po ng ating mga viewers ngayon, at kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, paki-like naman at paki-subscribe yung ating YouTube channel. Kahit napakarami na po tayong uh, binabanggit, ito po ay totoong uh, experience po natin ito sa ating uh, uh, pag-iipon at saka dito sa ating tindahan. So sinishare ko to guys dahil uh, ito nga, uh, marami po tayong uh, kakilalang kaibigan na O F W at saka man nagbi-business na rin. Bakit ang tagal na yung kanilang tindahan? Pag alis ko noon ay pagdating ko ganun pa rin yung kanilang tindahan guys, dahil nga po ay iba po yung kanilang pamamalakad sa kanilang business, iba po yung kanilang panal- para pag-iipon sa kanilang sahod sa ibang bansa, kasi ang isip na nila ay tatagal pa sila doon sa ibang bansa. Pero kung uh, ayun nga, nagkaroon ka ng uh, problema sa ibang bansa, nagkasakit ka, wag ka naman, wag naman sana ikaw ay uuwing luhaan, wala kang resibo na lang ang iyong hawak guys, at uh, uh, sisisihin mo na lang yung iyong mga kamag-anak kung hindi ka nakaipon. So ayun, hanggang dito na lang muna guys, at uh, naniniwala kung uh, kayang-kaya natin mag-ipon kahit sa maliit na uh, barya-barya lang ay makakapag-ipon po tayo guys. So maraming salamat sa iyong panunood at saka sa pag-subscribe dito sa ating YouTube channel ay malaking malaking tulong na po iyan para sa atin. So hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys. Bye!